Saan ba gusto niyo sa Tukadon? Yung diretso o yung anim na ahon?
<laughs> Di ko Di ko alam dun eh.
Wala nun doon. <laughs>
<laughs> Wall two. <laughs> Wall two. Alalay lang. one two one two.
one two one two, hindi kaya, kahit one two one two, hindi, hindi, ano eh. Hindi ubre one two one two eh.
Ah, forty, forty-four na gumana eh. forty-four. <laughs> Attack, attack. <laughs> Uy. Hingal pa more. Tuktok Bikers Camp.
Magdalawang, magdalawang Timberland na ako. Kaysa isa dito.
Dito isa. Okay. Good coffee.
Hello mga karumbo! Ayun, meron na naman po tayong short but hardcore ride. Kaya kailangan kondisyon ang ating bisikleta, pati na ang ating katawan. Dahil medyo mabigat din itong ride na to.
Time check, five thirty-nine.
At ang rumbo po natin ngayon ay sa Tukadon, sa San Mateo, Rizal. Bali pang second time ko na ito mga karumbo, dyan sa Tukadon. Ang last punta ko dyan ay noong twenty twenty-one pa. Talagang makunat dyan. Pero ngayon medyo marami kami kaya sigurado enjoy itong ride na ito. Kaya tara, samahan niyo ako.
At tayo ay pumapadyak dito sa haba ng Manila East Road.
At ang mga kasama nga pala sa ride na ito ay sina Captain Diguanco, si Bro Ali, si Boss Christian, at ang grupo ng Happy Pedal Project simula kay Ma'am Joyce, si Ma'am Mel P, also known as Ma'am Ciclista, si Sir Jasper, at si Sir Rafael. Kami po ang mga tutukod sa Tukadon. <laughs>
Dito na po tayo sa junction. Morning, sir.
Ay! Sa train. Morning, sir. Ni. Punta tayo sa footbridge. Ito na. Dito na po tayo sa Tuason, sa Marikina. Ayun. Time check, six sixteen. Maaga tayo ngayon. Morning, sir. Yes, napaaga. Morning, sir. Sir. Yan na sila Bro Alice, sila Captain Liguangco. Saka si Boss Chris. three, two, one, go. Morning, sir. Time.
Kakamadali, kakamadali. Di nakapagbaon ng tubig.
<laughs> Go, go, go! <laughs> Ano? Boss.
Good morning!
<laughs> Good morning daw. Mga karumbo. Rolling na kami. The way. Sir. Hello. Morning, sir. Morning, ma'am.
Ano, kamusta ang biyahe?
Okay lang. Nice lang.
Saan ba gusto niyo sa Tukadon? Yung diretso o yung anim na ahon?
<laughs> Di ko, <laughs> di ko alam dun eh.
Wala nun doon. <laughs>
<laughs>
Wala sa napansin.
Walang, walang, walang banaya.
Yabang! Hindi ko alam kasi nakada- isang beses pa lang ako nakapunta doon. Tapos sabi ng mga kasama ko, mas maganda yung anim na ahon. Kasi
Ano talaga? Anim na ahon talaga, maganda.
kesa dun sa ano, kesa dun sa halos diretso.
Diretso. Diretso.
Ride out na po tayo. <laughs> Daming kalapate oh. Okay. Back on the saddle na tayo mga karumbo. Simula na tayo punta ng Tukadon. Stop. Medical Center. Ay, baseball. Nakatakbo po tayo ngayon ng twenty, twenty-two. Average speed natin. Chill-chill lang. Pero mamaya, budol na. <laughs> Ah, diretso. Dao Street. Ayan sila. Deng. Alright, alright, alright. Tower North. Ah, sila. <laughs> Time check. seven eighteen. Ayun, tulay. Azucena. Street.
ten percent. Pahinga. <laughs> Ayun. Regroup muna. <laughs> Regroup. Follow the leader.
Padjak na naman ulit tayo mga karumbo.
Lusong na ulit tayo. Pero marami sasakyan dito. Hindi pwedeng bitawan ng preno. Baka may kalagyan tayo dito. Alalay lang. Doble ingat, mga karumbo. May na preno. Oh, tulay. San Mateo na po tayo. San Mateo Rizal. Silangan. Wall two. <laughs> Wall two. Sino man? Patag na ata dun eh, no?
Oo, oh, ito, ito lang yun.
The Hills.
Ito kaliwa.
Ah, kaliwa.
Four three.
Monterey Hills. Dito?
Oo.
Oo.
Car, car, papasok.
Quince.
Kitchen tinulak.
<laughs>
Kitchen tinulak.
Quince. <laughs>
Kitchen tinulak.
Round two, survive.
Sabi ko siya nagtulak.
Round two, round.
Oo, tulak pa ba? Tulak pa ako. Hindi, magtutulak ulit kami hanggang dun.
<laughs>
Na muna. Check yung heart rate niyo, ah.
Check.
One two na kami, one two three. Ako, tamang papawis lang talaga. Hindi ko naman trip talaga ng sagad-sagaran eh.
Oo, oh, lalay lang.
Lalay lang, one two one two.
Alalay lang. one two one two.
one two one two, hindi kaya, kahit one two one two, hindi, hindi, ano eh. Hindi ubre one two one two eh.
Ah, forty, forty-four na gumana eh. forty-four.
Pinakama, pinakamababa, dose.
<laughs> Dami.
Ulitin na ng forty-three.
forty-three, forty-four.
forty-three na nga yun. Ay, forty-two na nga yun.
Di, forty, di forty-four yung gamit mo na. Ayan. <laughs>
Tama, malado.
Back on the saddle na naman kami, mga karumbo. <laughs> Ito na.
Ito na.
Di ka, ah, may tulay pa rin eh. Yes, may mga kasama tayo. Morning, sir.
Morning!
Magandang umaga.
Tukadon, boss.
<laughs> Tukod dun. <laughs> One, two, one, two. <laughs> Sir. Morning, sir. So, dito kami. <laughs> Oo, yun pala. Ano po? <laughs> Lumot. Mahaba to. Ito yung mahaba. Patagilid. <laughs> Ha? Ha? Ah, hindi dito. <laughs> Saan tayo? Ah, diretso pala to.
Pero yan yung
Tukod.
Uwi na ako.
<laughs> Uwi na. <laughs> Atak, atak. Morning, sir. Morning, sir. Hello, ito.
Ay! Hingal. Ay.
Wow.
Sir. Hingal pa more. Sir. <laughs> Recovery. <laughs> Recovery. Tas diretso ulit.
Oo.
Ayun. Morning, sir.
Naka-three by pa ako nun.
Oh, ayos.
Sakto yan. Yung poste na yan.
<laughs>
Diretso na ulit tayo mga karumbo.
Yan, sa kanan.
Kanan. Morning, sir.
Kape muna.
Mamaya, sir. Kaping mainit. Wow, solo
Wow.
bike route. Patag. <laughs> Patagilid. <laughs> Ayun na, yun na po. Kapit na. Konti na. Sir. Ay, hindi na tayo. Sir.
Tukod ka dun.
Tukod ka doon. <laughs> Ah, Bicol. Nice kita ko doon. Oh. Lumot.
Diretso.
Dito pala tayo. Okay, okay. Ayan. <laughs> Yay! Woohoo! Yes! Oh. Tandaan lang. Yun yung view. Morning, sir. View, view. Hingal! Morning, sir. Woohoo!
Yes. Cover na po. Oh, tayo. Sir. Sir. <laughs>
Hirap dito.
Matarik masyado.
Magdalawang, magdalawang Timberland na ako. Kaysa isa dito.
Dito isa. <laughs> Mas maano nga rin to. Nakakalula.
Pero yung kasama namin, seventy-two years old yun.
<laughs> Oh, dito sir. Ayun sir.
Nakapula.
Bitin pa.
Mukhang galing ka pa rin kay Mama Mary ah.
<laughs>
Oo, makita ko. Hindi sila kayo Eddie. Diretso ko doon.
Ay si Uncle.
Saan diretso?
Lakas niya sir. <laughs>
Hirap dito kuya.
Mahirap.
Buti pa padalawahin mo na ako sa Timberland. Kaysa isa dito.
Kaysa dito. <laughs>
Ayos naman, dahan-dahan.
Picturean ko kay sir.
Sorry, sorry, sorry.
Patayo lang sir. O pwede rin higa.
Yan, pag ganyan. Oh. Tsaka isa rin pahiga rin.
Ah, isang pahiga.
Mga ganun.
Dali sir. Hmm, okay. One, two, three. Isa pa sir, isa pa sir. One, two, three. Pahiga sir, pahiga.
Tuka doon. <laughs>
Akyat daw tayo rito. Sa Mama Mary. Taralets. Morning sir. Morning sir. Hingal.
Parang highway lang, kuya.
Sir. Morning sir. Ay. Welcome.
Sige sir. <laughs> Sige lang sir. Okay lang sir. Picture ko lang sir.
Yung ganito, Dok, oh.
Dito tayo sa tuktok. Sa Mediatrix. Our Lady Mary Mediatrix. All Grace. Tuktok Bikers Camp. Sir. Sir. Morning sir. Thank you sir. Oh, balik na tayo sa Morning sir. Morning sir.
Kayo, tapos umakyat kayo ulit. Iba talaga kayo eh.
<laughs>
Tapos, ah, kape tayo.
Oo. Brewed. Ah, ah, kuha lang. Ah, kuha lang po. Libre po.
Ay, hindi po.
Ah, hindi.
trenta po.
Ah, dali. <laughs> Kala ko libre.
Kala ko, ah, kala ko on the house eh.
On the house. Drink all you can. <laughs> Ninervyusin ka lalo pag
Ako, dalawa.
Brewed.
Ano pa po? Dalawang tubig.
Coffee.
Wow.
Isa lang po.
Yan po ang, ano yan? Mang, mang Kinalas lang.
Kinalas.
Walang mang kinalas. Kinalas.
Na tubig.
Lugaw with egg.
Naliligo. Pag ganitong panahon, malamig, tas sakto lang yung tubig.
Eh, Tukadon. Dito na po kami sa ibabaw. Nice, nice.
Para ma para diverse yung mga
Ay, ganda oh. Wow.
Oh, compress pa konti. Compress, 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 compress. Yan.
Okay.
Uwian na po.
Ah, sa gate. Mm. <laughs> Ano? <laughs> Yes.
<laughs> Nice one. Matarik, matarik. Ingat. T. Yan, nice one. Hey. <laughs> Yes. Let's go. Ayan, tulay. Yun.
Wow.
Bilis ni ma'am. Hey! Up, Marikina na ulit. Marikina na ulit tayo. Ah. Recover.
So ayun mga karumbo, ito na ang huling regroup namin. At tapos nito ay maghihiwalay na kami sa Marikina Heights.
Oh.
Naka forty kilometers din pala ako sa ride na ito, kaya sulit na rin.
Bike shop.
Talagang enjoy ang ride namin na ito kasama sila Ma'am Joyce ng Happy Pedal Project Team. And praise God din na safe naman kami nakapunta sa aming destinasyon at nakauwi ng maayos at ligtas sa aming mga pamilya. Talagang challenging at enjoy ang ride na ito. Marami mang tukod pero hindi kami nagpatalo sa Tukadon. So hanggang dito na lang muna mga karumbo. At sa mga susunod na video ko ay isasama ko ulit kayo. Kaya ride safe po tayo palagi and God bless us always.
Olops. Ito pala, Olops, no? Oo nga, dito pa.